Gaganon ka mo.
Ngayon, malas na.
Ano ba?
Ito mo naman kamay ko, puro aksidente rin yun. Oh.
Ako din naman, no? Kuba. Yan.
Malas talaga ako sa aksidente.
Dapa.
Lapitin ako ng aksidente.
Dapa. Dapa. Dapa.
Ilang beses na rin ako ilang beses na rin ako muntikang mamatay.
Sagi ng mga ano. Ano ba? Ano ba? Sunog lang yan. Layo-layo sa mukha.
Ay, oo, nasa may mukha. Grabe.
Sa leeg naman yan. Di naman sa mukha eh.
At pala hindi na muna kita kinulit noon. Okay na sana eh.
Nakalimutan ko din may hawak ako. <laughs>
Hindi, wala kang kasalanan. Ako may kasalanan noon. Kasi kung di ko kiniliti, kung di ko nilapitan, sana hindi ko na ganyan.
Okay lang yun.
Bawi na lang ako sa'yo.
Mas grabe kaya yung nangyari sa paa ko. Hindi ako makalakad ng ilang araw nun.
Bawi na lang ako sa'yo.
Tapos, natutulog ako, may ice doon, tapos nakaganon pa ako.
Mabawi na lang ako sa'yo. Kahit ano.
Ano ka ba? You know,
Hindi okay nasa sa liig eh.
sunog.
Okay sana kung sa akin na lang ang umano.
Ano ba?
At marunong ako mag-ano ng sugat. Sanay naman ako sa mga ano.
Eh, nangyari na wala na magagawa.
Kaya nga, malas ako.
Ano ka ba? Huwag mong sabihin yun. Accidents naman. Hindi mo maano.
Bagsak ang kabuhayan.
What?
Nangako pa naman ako.
<laughs> Yung first week namin, as in, naglagay pa sila ng poster ng pictures namin with violation, yung violation na ginawa namin. Like, whispering. Kahit game lang na whisper, hindi pwede. And, kasi dun sa lumang house, we can't use the drinking water for anything else. Or like toothbrush or kahit ano, hindi pwede gamitin. So, may picture ako dun, tsaka si Mama Luz. <laughs> Tapos meron din yung walang lapel.
Kuya, para saan mo ako?
Walang lapel, tas nagsasalita. Ang dami kami, as in, halos kami. Si Beagle lang tsaka si Roy walang violation. So, ano namin, parusa namin, maglakad sa, ano ba tawag doon?
Kadang-kadang.
Kadang-kadang. Tin cans. Like, for paint, but there's pretty small. Like, this small. So,
Ano? Kuya, para saan mo nala ako? Kahit ano. Tawag mo ako sa confession room.
I was curling my hair and then he tickled me. And I went like, yeah. <laughs>
Linagyan mo ng malamig.
Petroleum jelly. Petroleum.
Kuya, para saan mo ako? Tanggapin ko kahit anong parusa. Patawag mo ako sa confession room.
Baliw.
Ah.
Balik ko rito. Hindi pala pwede ilagay yan sa ibang pwesto eh. Kung dito lang yan, dyan lang.
Mm. Oops, no.
I just learned.
Grabe, he can talk Tagalog.
Sakit? Sakit pa? Masakit ba?
Di na.
Kuya, para saan mo ako kahit ano? Kahit kung parusa.
Ano?
Kaya parusa ako. Pasok ako confession room.
Water. Ano ba?
Bigoy, Dayan, Tol, Slater, pumasok kayo sa confession room.
Bigel. Kuya, para saan mo ako? Kahit ano. Kahit ano, kuya.